seventy-one years old na ako. Pwede pa ba akong makabuntis? Ako ay malakas pa. Oh, bakit? Tumatayo pa ba yan? Umaarangkada pa ba? Nako, si Lolo lang ang malakas nito. seventy-one years old na ako. Pwede pa ba akong makabuntis? Ako ay malakas pa at healthy. Hmm, talaga ba? Eh di wow, kayo na ang winner. Sigurado ka ba, Lolo, na tumitigas pa yan, ha? Alam mo, Lo, eto ha, makinig kang mabuti. Diretsuhin na kita, Lo, ha? Real talk lang tayo dito. Sa totoo lang, kapag ikaw ay walang sakit, walang nararamdaman, healthy ka, umaarangkada pa yan, tumitigas pa yan, ano, tumatayo pa ba? Nako, Lo, sinasabi ko sa iyo na mataas ang tsansa mo na makabuo. Wala naman sa edad yan eh. Pero ayon sa pag-aaral kasi, kapag tumuntong na ang isang lalaki ng forty-five years old above, unti-unti nang kumukunti yung ano ba, nagpupur na yung semen nila. Lalo na't meron na itong karamdaman kagaya ng diabetes. Pero kung ikaw naman ay healthy living, yung kinakain mo healthy, tapos ikaw, Lo, wala kang nararamdamang sakit, hindi ka diabetes, di ba? O ayun, lalo na't laging na ano yan, uh, umaarangkada, tumitigas yan, ano, talagang mahirap palambutin ayan kapag yan ay tumigas na at kayang-kaya pa naman sa schedule nyo, sa labanan. Kaya Lo, mataas ang tsansa mo talaga na magkaroon o makabuo. Kaya ayan Lo ha, enjoy mo lang yung buhay mo. Humataw ka lang hanggat kaya pang tumigas yan, go lang ng go. Dahil ika nga kung saan ka masaya ay yun pa yun yung nagpapahaba ng buhay. O di ba? Iwas stress, lagi lang masaya. O di ba? <laughs> Kung yan ang definition mo na nagpapasaya sa iyo, go lang Lolo, at lalong-lalo na nagkakaroon ka at nangangarap na magkaroon ng anak. Walang problema yan Lo ha. Basta siguraduhin mo lang wala kang sakit sa puso, wala kang diabetes, eh baka atakihin ka sa edad mong yan ha. Marami ng history ang nadidido dyan Lo, namamatay ha. Dahil sa sobrang katandaan na ba, may edad na, tapos ano pa, maarangkada pa, eh may mga sakit sa puso, ayan tuloy, inatake. Oh, eh di na paaga ang pahinga. <laughs> Kaya ayan Lolo ha. Kaya kung ikaw ay feeling mo naman malakas ka, healthy ka, pero advice ko sa iyo Lo, maganda pa rin na pumunta ka sa doktor. Sa mga ganyang edad nyo kasi, mas maganda na kumukonsulta talaga sa doktor. Yun yung magandang first move na gawin mo. Malaman kung uh, compatible pa ba, pwede pa ba sa mga ganyang edad nyo, at kung may sakit kayo o wala. Kung desidido talaga kayo. Pero kung ano na lang, edi kung alam nyo naman sarili nyo na wala kayong nararamdaman, edi go lang ha. Umarangkada araw-araw. <laughs> Okay lang yun, Lo. <laughs> Eh ano lang, tuloy lang ang buhay. Ganun talaga. Mm.
Wala naman sa edad-edad yan, hanggat kaya pa eh. O, di ba lo? Yung iba nga, bata pa. Nasa trenta pa lang ang edad. Nako, wala na, malambot na. Hindi na kayang patayuin. Hindi na kayang patigasin. Kaya ayon, malabo pa sa malabo. Kaya ikaw, lo, mapalad ka, maswerte ka. Dahil kaya mo pang ipatindigin yan. O, di ba? Ikaw na ang malakas, lo. Kagaya ng sinabi ko kanina, ikaw na ang winner. <laughs> Kaya ayan lamang, Lolo. Maraming maraming salamat. At syempre, isubscribe mo na ako, Lo, ha. I-click mo na yung bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. At lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. Bye!